Back to Pentecost. Gawa Kapitulo two versikulo trenta'y otso. Aral ng mga Apostol ni Kristo. Dito po tayo sa karunungan, kaalaman, katotohanan.
Ang taong may maling pananampalataya pagkatapos ng una at ikalawang pagsaway ay itakwil mo. Tito Kapitulo tres versikulo diyes. Nagsisitakbo kayong mabuti ng una, sino ang gumambala sa inyo upang kayo'y huwag magsisunod sa katotohanan? Mga taga-Galacia Kapitulo singko versikulo siyete. Huwag nang maghari ang kasalanan sa inyong katawang may kamatayan, upang kayo'y magsisunod sa kanyang mga pita. Mga taga-Roma Kapitulo sais versikulo dose. At sinabi niya, "Mangagingat kayo na huwag kayong mga iligaw, sapagkat marami ang paririto sa aking pangalan, na mangagsasabi, 'Ako ang Kristo,' at 'Malapit na ang panahon,' huwag kayong magsisunod sa kanila." Lucas Kapitulo twenty-one versikulo otso. Ipangaral mo ang salita, magsikap ka sa kapanahunan, at sa di kapanahunan, sumawote ka, sumaway ka, mang-aral ka na may buong pagpapahinuhod at pagtuturo. Ikalawang Timoteo Kapitulo kwatro versikulo dos. At sinabi niya sa kanila, "Magsisunod kayo sa hulihan ko, at gagawin ko kayong mga mamamalakaya ng mga tao." Mateo Kapitulo kwatro versikulo disinwebe. At sinabi sa kanila ni Jesus, "Magsisunod kayo sa aking hulihan, at gagawin ko kayong mga mamamalakaya ng mga tao." Marcos Kapitulo uno versikulo disisiyete.